Hello mga guys, good morning. Today's video is magbibili ako ng pandesal. Kaya ako nagpapayong kasi maulan mga guys. Ayan oh. Ayan ang aking mga tanim mga guys. Oh. Tumubo ng aking malunggay at saka ang aking alugbati. Ayan. Let's go na mga guys. Maglalakad tayo sa ulan. <clears throat> Bili tayo ng pandesal. Ang gaganda ng mga bahay na katabi ko mga guys. <clears throat> Medyo malayo ang lalakarin ko mga guys. Ha. <clears throat> Lalakad lang ako dito mga guys kasi <clears throat> yan, doon pa yun sa labasan mga guys. <clears throat> Dito na ako naglalakad sa highway mga guys. <clears throat> Bubusinahan pa ako. Alam ko naman tumabi. Ah, hindi ko pala na-video kuya. Ayan. Ayan mga guys oh. Ayan ang pandesal niya. Simple lang yung lutuan niya. Ang gandang business. Uwi na tayo mga guys. Uwi na ako mga guys. Ayan oh, basa ang kalsada kasi nga maulan. Ayan. Malapit lang yung pandesal dito mga guys. Meron din sana doon malapit sa amin. Ayan ang Alfamart oh. <clears throat> Marami ng tindahan kasi dito since nung umuwi ako. Ayan. Ayan naman jeep na yan. Yan. Kung gusto ko pumunta ng Imus yan. Yan ang sakayan ng tricycle. Ayan. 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 Ito yung sa amin mga guys. Oh. Ayan. Daistan. <laughs> Ayan. Uwi na tayo mga guys. Ayan lang yung guard. <laughs> Guard house yan.
Dali lang. Ayan, daming mga motor. Ayan. <clears throat> Dito din, oh, may tinda din pandesal dito. <clears throat> Kaya lang, sarap doon kasi may malunggay. Ayan, oh. Dami ding tinapay dyan. Ayan. Lapit ng bahay ko mga guys. Dito na ako malapit sa bahay namin mga guys. Ayan. Ito ang way ng bahay ko. Ayan. <clears throat> Buti nga ngayon walang mga sinampay kasi natuyo na kahapon. <clears throat> Ayan. Ayan ang bahay ko mga guys. Ayan. Ayan. Dito na ako. Ayan ang bahay ko. Yan. Ayan. Dito na ako guys. Ayan. Ito na ang pandesal ko mga guys. O, ayan ang malunggay pandesal. Ayan. Oh. Ayan. Crispy. Ang sarap. Mm.